Hello mga kalula! Ayan, nandito kami sa Batangas. Nagsama-sama kami ng mga ka-MC at pupunta din dito yung mga Dream Boys. Ayan. Dahil gabi na kami nakarating, dahil yung sasakyan namin na antala. Ayan. Nandito na kami sa Batangas at nagsama-sama na kami ng mga supporter ng Makamahal at ng Dream Boy. Ayan yung bisita. <laughs> Ayan yung bisita dito sa supporter ng Dream Boy at saka MC. Ayan sila, oh. At kumain kami dahil nagutom kami sa biyahe. Ayan na si Clark. Ayan na si MCG. Si Lani, si Leo. Ayan. Kumakain kami. <laughs> Ayan. Masayang masaya ang sanib pwersa ng Dream Boy at saka ng MC. Ayan. Kami nakakain na kami. Ayan sila. Yung mga bisita na nanggaling sa ibang bansa. Ayan. Kaumpisa pa lang nilang kumain. Ayan si Clark. Nagla-live si Clark. Ayan si GC Antonio. Ayan. Bising-busy kami sa aming kinakain. Nagkanya-kanya kami ng dala ng pagkain, ng mga baon. Ayan. Kamay leche flan. Ayan. Busy-busy kami sa aming mga kinakain. Nandoon na kami sa dagat. Ayan. Nag-happy-happy kami dun sa tabi ng dagat. At mayroon pa kaming hinihintay. At mayroon parating na aming hinihintay. At maya-maya ay darating na rin si Dingdong.
Nabusog ka, mami? Nabusog ka? Wala, mami, tahimik yan. Kala ko ng marami. Sobrang dami. Oh, talagang lalaki ng waves. Doon ba naalala mo na gano'n tayo? Sa bawang.
Ayan ha, magaling ka na mamaya ha.
Parating na ang aming RR. Opo, ay, malapit na daw.
Ah, dumana?
Pwede na? Pwede na. Si Sis, Sis, Edsa, lagyan kita ng pakpak. Dali na please.
Ah, hanggang alas 10 lang ano, mga tugtog rito.
Ay, Mami Eds, lalagyan daw po ng pakpak. Parating na ang aming RR team.
Hello po. Shout out po sa mga community.
Shout out.
Malapit na.
MC Community.
Ah, ayan.
Sabi ni Ma'am Weng, oh.
MC Community.
Okay po.
At saka yung community nyo ngayon?
Yay!
Malapit na.
Ano yung
Parating na.
Yay!
community nyo?
Dreamers Family.
Dreamers Family.
Ayan. Shoutout po.
Siyempre sa Alpha Family, parating na po ang
Clark, shout out sa vlog ko.
Hello po.
pinakaasam-asam at
Shoutout po sa inyo.
Oo.
Hello, hello po.
pinakaabangan, ha?
<laughs> Ayan si Clark to.
Abangan po natin ang pinagbuklod-buklod.
Ngayon lang kami uli nagkita, matagal na.
Matagal na po.
Abangan niyo po yung pinaka...
<laughs> Ah, yan si Ram. Ngayon ko lang din kasi nakita personal.
Tatlo po.
<laughs>
Ayan, kasama namin si Hero.
Ayan si Ram.
Opo. Clyde! Clyde, halika na.
Hello, Tol!
Ay!
<laughs>
Oh, paano to?
Ayan.
Nakalive ako eh. <laughs> Ayun na po si Ram.
Yan, ayan.
<laughs>
Face tayo sa light. Face sa light. Hindi tayo makita. Uy, oh, ano, no, no, no,
Madilim.
Ayan, liwanag.
no.
<laughs>
Oh, paano yan? Kita na ba kami? Mami Hyde! Here! Mami Hyde, nauna na kita.
Ayan.
Nauna na kita kay Ram!
Talent ka rin niya dati.
Okay. Oh, ayan kami. Oh, andito kami.
Ayan po.
Oh, dalawa.
Ito na yung
Ayan, lahat po kami.
Okay.
Andito ang aking mga boys. Oh.
Ayan, picture, picture na yan.
Oh, ay, ang bango-bango. Ito, ang bango-bango, ah, baby Ram namin to, ah. <laughs> Gayahin natin sila. Okay, ang lakas ng asar, eh.
Ayan, shout out sa ex.
Lumapad ka nga ano.
Ex. Andito na.
Bumaba ka. Oh, Mami Hyde, andyan ba siya?
Ito si Ma'am Ray. Si Ma'am
Kapitana, nandito na, oh.
Siguro naman kilala niyo to.
Kilala niyo ba to?
Mama yan.
At kilala niyo to.
Ay, Lolo Weng.
Hi, Weng! Andito na sila.
Hi, Weng! Hi, Weng!
Si Ma'am May nandito rin.
Ayan, may galap shoutout sa ano, Art Family, ayan.
Kompleto. Kompleto sila.
Ma'am Jocelyn, ayan, Ma'am Lian.
Ayan na!
Hello, hello, may galap shoutout.
May isa pa.
Bibi Jasmine, mega, mega love shoutout.
Isa pa, isa pa. Yung isa pa.
Kompleto na tayo mamaya. Isa na lang.
Shout, isa na lang, si Dindo na lang ang kulang.
Dindo na lang.
Yes, ayan, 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 guys.
Ang haba ng biyahe nito, no?
Oo.
Shout out! Sino kasama mo?
Alam ko, dire-diretso. Wala pa po kasi siyang tulog.
Sina, ano, Tita G, Tita Max, at saka si Nay Miray.
Si Maxine nandyan?
Oo, nandyan.
Wala pa po kasi siyang tulog.
Ah, okay.
Ay, si Ma.
Miray din nandyan.
Si Mami yan.
Hello, Mami Mayon.
Hello!
Ito na yan, may sinapit.
Oh, ayan, ayan. Oh, paano yan, oh?
Nagsama-sama lahat.
Oh, naunahan na.
Ang inagaw ko sa tak.
Oh, ito na.
<laughs>
Oh.
Habang inagaw niya.
Wala, lagot ka.
Sabog. Hindi, hindi.
Ma'am Raida Cortez. Ay, oh. Nalagyan ko siyang
Hello, Ma'am Raida. Grabe talaga ang ilaw.
Ayan, ang dalawang mga gwapings.
Oh, di ba? Ayan.
<laughs> Ang galing ng banat mo dun.
Ayoko, ayoko.
Dali na! Dali na! Tulong mo na lang.
Clam Nation. Hello po. Oh, grabe. Ako talaga.
Ay, pero ang nag-organize nito, MC din.
Sa atin, mag-friend. Doon ka pa rin. Doon ka lang sa tama.
Ang lantod mo, Brian!
Ay, sabi sa'yo ni Ma'am Rowena, "Hoy Brian, wag mo ubusin si Ram."
May ano, usok ka, di ba? May usok ka?
May usok? Oo.
Sino yan? Sino yan? Sino naman yan? Sino yung bagong dating, Elsie?
Ate Elsie, umasa kang may signal yan. Wala ka pa. Hanggang ngayon hindi pa nag-play.
So, yun na yun. Push lang yan. Ano ba? Yes po, magpipicture po kami mamaya.
Hindi. Bukod yan. Bukod yung tissue.
Wala ka na doon? Wala ka na doon? Ba't nandito ka?
Kayo! Nandito lang kami.
Kung saan yung masaya?
Pasensya na.
Di ba? May pawis na. Ano ba naman?
Yes po,
Ano ito sa Bangga?
Yan, kasama po namin ang RR family.
Talaga? Tita G. Parang nakita ko na. Parang nakita tayo saan? Saan po?
Saan? Sa Bulacan. Malapit na daw.
Saan ba yun? Alina. Pasok muna tayo.
Balik lang po kayo maya.
Paul, balik ka na. Wala akong tsinelas.
Tayo.
Nagsuswimming siya. Gusto niya mag-swimming. Swimming na ako. Enjoy.
Oo nga.
Enjoy lang. Wala, walang personalan, enjoy lang.
Wala. Eh, hindi na. Ate, hindi. Ate Miray. Bakit ka nandito, Ate Miray?
Ate Miray, ba tayo magpa-interview?
Kasi si Ate Miray po, kaya andito siya kasi mag-swimming po siya.
Yeah.
Yun, very good ka talaga.
Walang pula na sinagpira.
Oo, wala lang.
Hinahabol ka ng camera.
Ano? Yan si Ate Miray, mabait po yan. Nung time po na
Lagot kayo.
Pag nakasalamin si Clark, tapos nakasombrero, may kamukha siya, no?
Yeah.
Sino kamukha niya?
Si ano?
Sino kamukha niya?
Si Jess. Ay, tayo! Hoy, ganyan, ganyan yung ano, ha?
Yung
Ganyan, ha? Oo.
Ngayon ko lang natripan mo. Binasag mo pa?
Ganun ka, oh. Ganun ka.
Tol, may ano ko na pala to, ha? Bakla ka na pala to, ha?
Pag nakasalamin, pag nakasalamin
Bakla ka pala to, ha? Si Ate Miray, mabait po si Ate Miray po. Nung mga panahon nandun po kami, siya yung ano, siya yung nag-aalaga kay Clark. May utang pa nga si Clark sa kanya.
Binubuking, binubuking.
Bahala kayo dyan.
Hinihimay mo pa pala yan.
Pagkain.
Ako, hinihiwa ko na lang yan eh.
Ng laing.
Madami-dami din pala.
Hindi na katiis.
Ano? Madami-dami din pala.
May naalala ko sa laing.
Yung manggang kinain namin, bigay nung bata kanina na bantay daw dito.
Ah,
Ilagay niya doon.
Ayan. Naghihimay sila ng dahon ng gabi
Timberador.
at gagataan niya bukas. Walang nyo?
Bukas pa.
Bukas pa. Eh, mga anong oras tayo alis bukas?
Sa MC talaga nang galing lahat. So, shout out po, shout out po sa inyo. Shoutout po kay MC ang sa Calamba. Halos lahat naman po ng nanonood sa atin ngayon.
Ay, hello. Hindi. Video lang. <laughs> Si Jay.
Hello po, Ma'am Gwen Severo. Shoutout po, Mami. Yes, opo. Actually, sa Mami's talaga nagsimula ang lahat. Ayan. Bawat pagkain may
Nandito yung mga lipat bahay.
Yes po.
<laughs> Lipat bahay o balik bahay. Ito bago lang eh.
Ano po do, mami? Si mami na lang po sasagot. <laughs> May spokesperson po ako. <laughs> Ayoko.
Mga datihan kami doon. Tapos, ayun, mga kasabayan ko tong si Dindo.
Happy, happy lang. Ay, kantahan niyo na lang ng birthday si Happy.
Kita natin ha, si Mega Hug. Sabi niya, ayan, Gwen Severo, mega mega hug.
Thank you.